Pinalagan ng Philippine Air Force ang China. Yan ang lumalabas na totoong nangyari sa Bajo de Masinloc. Sa statement kasing inilabas ng Global Times, isang Chinese-owned media, illegal raw na nag-oobserba ang Philippine Air Force Patrol sa isinasagawang drills ng Chinese military. Ilang beses na daw tayong winarningan ng PLA Air Force, pero binaliwala at dinedma raw to ng Philippine Air Force. Bilang tugon raw ng China, itinaboy tayo gamit ang pagpapaputok ng flare. So lumalabas talagang may pagmatigasan ang kapitan at piloto ng Philippine Air Force. Ayon yan kay spokesperson Francel Padilla.
Ma'am, during the incident po, there were two radio challenges that were made by the PLA Air Force. And we responded according to our standard operating procedures. So we affirmed that we were conducting a lawful maritime patrol within the Philippine Exclusive Economic Zone, and we are in compliance with international law, including the principles of freedom of navigation and overflight. So ito po yung naging, kumbaga, conversation po doon sa cockpit po natin.
And
Tamang-tama lang na palagan niyang mga Chinese. Namumuro na eh, ba't tayo matatakot sa China? Eh sakop ng teritoryo ng bansa ang Bajo de Masinloc at nagsasagawa lang tayo ng maritime patrol. Di daw sa lahat ng oras China ang masusunod. Dito nananatili raw na matigas ang kapitan at tinapos pa rin ang pagpapatrolya sa Bajo de Masinloc sa kabila ng pagbabanta ng China.
We conduct standard protocols and nag-respond naman po tayo accordingly. Ang what is noteworthy dito, yun pong ating piloto responded professionally and followed established protocols, no? And after the incident po, promptly reported na po ito sa Department of Foreign Affairs and other relevant agencies for appropriate diplomatic and legal actions po.
Kung talagang matatapang ang Chinese, papasabugan tayo niyan. Pero mas matigas ang mukha ng piloto ng PAF. Natuwa naman si Pangulong Bongbong Marcos sa tapang na ipinamalas ng Philippine Air Force. Pero di pa rin katanggap-tanggap ang ginawa ng China. Dito kahit ilang beses pa daw tayong pagbantaan, tuloy pa rin raw ang pagpapatrolya at deadmahin nyo yung mga Chinese. Pero dapat escorta na to ng fighter jet ano, para kung sakali man na manggulo ang China, atakihin nyo agad.
Yung insidente po na ginawa nilang paglipad na malapit po dito sa ating aircraft posed a threat po dito sa ating Philippine Air Force aircraft, no, pati sa kanilang crew. And nag-interfere din ito dito sa lawful flight operations in the airspace no, ng ating Philippine sovereignty and jurisdiction. And we responded according to our standard operating procedures, no, and we reaffirmed that we are conducting a lawful maritime patrol within our Philippine Exclusive Economic Zone. And itong ginagawa natin is in compliance with international law, including the principles of freedom of navigation and overflight.
Diplomatic protest pa rin ang unang sagot ng DFA. Wala kasing naaksidente eh. Talagang inaantay pa ng gobyernong may mamatay dyan bago umaksyon ng konkreto. Kulang na ata to ah. Ano sa palagay niyo? Komento sa baba ang inyong saloobin.